Nanindigan naman ng Palasyo na nananatili ang kredibilidad ng Independent Commission for Infrastructure o I C I kasunod ng pagbibitiw ni Commissioner Rogelio Babes Singson. Napapabalita rin na may mga sunod-sunod pang magbibitiw dahil sa frustrations tulad ng kakulangan ng pondo at ngipin ng komisyon. Pero nilinaw na nga po ni uh, uh, dating P N P Chief Azurin na hindi po siya ang susunod na magre-resign. O kaugnay po ng mga balitang ito, magkakasama natin Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro. Magandang tanghali po sa inyo, Usec Claire. Salamat po sa oras.
Yes, good afternoon, Cheryl, at sa lahat ng uh, mga kababayan natin nanonood sa inyong programa.
Ano po ang pahayag, reaksyon ng uh, Palasyo ukol nga po dito sa pagbibitiw ni I C I Commissioner Babes Singson at ang kanyang mga nasabi na frustrations?
Uh, unang-una, nagpapasalamat po tayo sa ginampanan po ni uh, Secretary Babes Singson na siya po ay talagang uh, magaling na isang opisyal, uh, mapagkakatiwalaan at alam naman natin na malinis ang kanyang records pagdating sa mga kanyang trabaho. So, kinalulungkot nga po na hindi na kakayanin ang kanyang kalusugan at uh, siya nagrereklamo kas patungkol sa kanyang kalusugan at uh, nakakalungkot po yun. But still, nagpapasalamat po tayo sa kanya.
Mm-hmm. Usec Claire, um, base po sa aming pakikipag-usap sa aming panayam kahapon kay Commissioner Babes at ngayon din po kay uh, uh, General Azurin, ano, budget, budget ang problema. Nakakarating po ba ito sa palasyo na lahat po sila ay uh, nag-aabono out of pocket po at hinihintay pa rin ng budget para maibalik yung kanilang mga nailalabas po na uh, pera?
Hmm. Actually, according to D B M, as early as September, may SARO na po. Uh, nagkaroon lang po siguro ng issue para doon sa tinatawag natin Modified Disbursement System, para po yung sa paggagawa po ng bank account, para po maibigay po yung, N-, pagkaan po na-release po yung N C A, yun po yung budget. Ngayon po, uh, maipapaliwanag na rin po at masasabi rin po ni Attorney Hosaka na yung budget po ay nasa bank account na nila.
Ah, okay. Kasi na, kinlaro naman po ni uh, Commissioner Babes ano, na because it's a new agency, may mga kailangang papeles na pagdaanan, uh, they need to create new bank accounts, and then the signatories.
Mm-mm. Mm-mm.
So sa, masasabi po natin, Usec Claire, na planchado na yan at marirelease ba talaga or mababalik na yung mga inabono nila ngayong buwan ng uh, Disyembre bago matapos ang taon?
Mm-mm. Pasalamat naman po at na, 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 ma-, maliwanag din po kay Secretary Babes bakit ganun po, uh, hindi agad na ibigay yung budget because nga kailangan mga marami po mga dokumento na dapat gawin para nga po dito sa bank account. At ngayon po na ayos naman po, uh, nandun na po yung budget sa kanila.
Hmm. Mm-hmm. Ayun po.
Naibigay na po. Mm-mm.
Naibigay na yung buong forty-one million, Usec.
Yes po. Yes po. Opo, opo.
Oo. Kailan po ito naibigay?
Ah, ito pong December, ah, matapos po maayos yung mga M D S.
Mm-hmm. So maibabalik na po.
Mm-mm.
Alright. Ano po, ano rin po ang tugon ng Pangulo sa panawagan na i-certify as urgent ang panukalang bigyan ng dagdag na kapangyarihan ang I C I?
Opo. Parang patapos na po yata ah, ang mga batas na nila. So, tingnan na lang po natin kung ano po nilalaman ng version.
Mm. May sinasabi po si Ombudsman Boying Remulla, Usec, na isa o dalawang buwan na lamang ang natitirang panahon ng komisyon. Um, nangangahulugan ba na bubuwagin na po ang I C I early next year?
Sa ngayon, uh, Miz Cheryl, wala pa pong naipapaabot sa atin na gano'n. Um, tingnan po natin, wala pa po talaga sa atin napapaabot.
Mm. Uh, so paano po tinitiyak ng Malacanang na walang magiging delay sa pagtutok dito sa anomalous flood control projects kahit na, um, kagaya po niyan, um, by December fifteen, bakante na po yung posisyon ni uh, Commissioner Babes.
Mm-hmm.
Tapos, though, yung isang malaking uh, issue na budget, sabi nyo nga po, nasa komisyon na yung forty-one million uh, pesos. Pero yung itong nilala, sinasabi ni Ombudsman Boying na one to two months, na hindi rin alam po ni uh, General Azurin, paano po kaya mapapanatili na mataas ang moral ng I C I?
Mm-hmm. Nakikita naman po, kahit po ang Pangulo mismo nagre-report kung ano po ang update, at dahil, dahil tutok po mismo ang Pangulo dito, hindi po to pababayaan ng Pangulo. Gusto niya po, di ba, sinabi niya rin at pangako niya, sin-, sinimula niya to at siya din po ang magtatapos ito. Gusto niya po talaga na, na mawakasan itong issue na to para mapanagot ang lahat ng sangkot.
With all these issues nga po on I C I na hinawakan ng tao na ito ang makapagbibigay ng hustisya para po sa sambayanan na nanakawan ano po, ng mga uh, itong mga tiwaling officials and mga contractors, um, ano po ang inyo na lang huling iiwan na mensahe sa bayan?
Unang-una po, magtiwala po kayo. Sabi nga natin, malamang, ah, ang mga kaalyado mismo ng Pangulo at, ah, itong administrasyon ay tinatamaan ng mga ganitong klaseng pag-iimbestiga. But still, ang gusto ng Pangulo ay mabigay ang right decision. Ito po, hindi man popular ang decision to dahil sinasabi nga nila na ang Pangulo mismo, yung administrasyon niya ay maaaring tamaan. Pero still, he, he wants to give this right decision. He gives the right decision para po mapanagot talaga ang dapat na managot at mapakita sa taong bayan na kahit ano pa po, ang desisyon na tama ang dapat niyang gawin.
Marami pong salamat sa inyong oras, Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro.